Kumusta sa'yo? Okay, diretso na tayo sa ating paghimay ngayon. Ang paksa natin, ah, pagbabago. Alam mo, isang salitang simple pero parang laging may dalang komplikasyon, lalo na kung, eh, leadership ang pag-uusapan. Ang mga material na hawak natin ngayon, galing ito sa isang um, pagsusuri tungkol sa leadership. Gagamit tayo ng mga halimbawa galing sa Biblia, nandyan yung kwento ni Propeta Samuel, tapos yung paghingi ng Israel ng hari. Pati na rin yung karanasan ni ah, Apostol Pablo sa barko. Meron din kasamang personal na salaysay, eh galing sa may akda, tungkol sa isang malaking organizational merger. So ano ba ang misyon natin dito sa pag-uusap na to? Gusto nating himayin, 'di ba, kung bakit nga ba ah, napakakomplikado ng pamumuno kapag may pagbabago. Titingnan natin kung paano ba masusuri yung mga di inaasahang resulta, yung unintended consequences. Tapos, yung pagkakaiba ng pagpapalit lang ng leader versus ah, pagpalit ng buong sistema. At lalo na itong konsepto ng spiritual authority. Okay, sige, simulan na nating bungkalin to. Binanggit agad sa ating binasa na ang leadership sa baseline pa lang talagang, alam mo yun, puno na ng hamon at panganib. Pero mas nagiging masalimuot pa raw ito kapag may malaking pagbabagong nagaganap. Kaya isang critical na kakayahan daw yung matutunang i-anticipate o yung parang matantiya mo kahit paano yung mga unintended consequences, yung mga resultang hindi mo inaasahan or uh, pinanlano.
Oo. At ang isang medyo ah, mapait na katotohanan dito ay ito ano, hindi porket nag-initiate ka ng pagbabago eh mawawala na yung problema. Ang mas akmang pagtingin daw dito ay parang para kang nagpapalit lang ng set ng problema.
Ah, okay.
Umaasa ka lang na itong bagong set ng mga problemang kakaharapin mo eh mas kaya mong sikmurain kaysa dun sa mga problemang iiwanan mo. Kaya napakahalaga na bago ka sumabak, nasuri mo na. Ano ba yung mga posibleng di inaasahang kapalit nitong gagawin ko?
Wow! Yung konsepto ng pagpapalit lang ng problema, parang ang bigat nun para sa isang leader, ano? At may classic na example nito sa Lumang Tipan, sa First Samuel eight. Ito yung lumapit yung mga elders ng Israel kay Samuel at nagsabi, "Bigyan mo kami ng hari para maging tulad kami ng ibang mga bansa." Ang dali kasing isipin na gusto lang nilang palitan yung mga anak ni Samuel na corrupt. Pero hindi lang yun eh.
Kasi ang talagang hinihingi nila, hindi lang bagong tao, kundi bagong sistema ng pamumuno. Gusto nilang lumipat mula sa theocracy, kung saan ang Diyos ang kinikilalang hari, di ba? At um, um, namumuno via propeta or hukom patungo sa monarchy, isang hari na tao.
At dito, dito nagiging mas komplikado.
Ah.
Kasi ang pagpapalit ng leader, yan ay ah, succession planning. Pero yung pagpapalit ng buong istruktura, yan na ang organizational development. Mas, mas mabigat yon. Inihahalintulad nga yan sa larong pick-up sticks.
Ah, yung parang Jenga pero yung manipis na sticks. Na kapag bumunot ka ng isa, hindi mo alam kung ano pa yung ibang gagalaw o babagsak, ganon.
Eksakto. Ganun daw kakomplikado ang pagbabago ng istruktura, ang daming magkakaugnay na bagay na maaaring maapektuhan sa paraang, eh, hindi mo inaasahan.
Okay. Para mas makita natin itong pick-up sticks analogy sa totoong buhay, balikan natin saglit yung konteksto ni Samuel. Kasi mahalaga ring tandaan na si Samuel mismo, naging leader siya matapos ang isang malaking kabiguan sa pamumuno ng mentor niyang si Eli, di ba?
Oo, oo.
Nagkaroon ng corruption sa mga anak ni Eli, natalo ang Israel sa digmaan, nawala yung kaban ng tipan, kumbaga bagsak ang moral, bagsak yung tiwala sa sistema nun.
At si Samuel sa loob ng dalawampung taon, naging tapat siya. Naibalik niya yung kaayusan, nakuha niya yung respeto ng mga tao. Pero heto na nga, nung tumanda siya, yung mga anak naman niya yung nagpakita ng korupsyon. Parang nakita ng mga tao yung pattern, di ba?
Hmm, oo nga.
Mukhang depektibo yung sistema ng pamumuno by hukom or propeta kasi nauulit yung problema. Kaya yung reaction nila, ayaw na namin nito, gusto namin ng hari.
Ah, hindi ko naisip yung dati na yung hingi pala ng hari hindi lang dahil sa anak ni Samuel, kundi dahil sa pattern of failure na nakita nila mula pa kay Eli. Pero ang mas matindi pa yung sinabi ng Diyos kay Samuel, di ba? Hindi ikaw ang tinatanggihan nila, kundi ako na maghari sa kanila. So, yun pala talagang ugat pagtanggi sa theocracy mismo.
At yun yung structural change. Tapos nagbigay pa ng babala yung Diyos sa pamamagitan ni Samuel tungkol sa mga potential na unintended consequences ng monarchy. Sinabi ni Samuel, kukunin ng hari ang mga anak ninyo para sa hukbo at trabaho.
Oo, conscription.
Kukunin ang pinakamagandang lupa ninyo, kukunin ang ikapo ng ani, pati mga alipin at kawan.
Taxation at conscription, yun nga. Pwede parang umabot sa puntong aariin kayo ng hari. Grabe, may kasabihan pa nga daw yung ama ng mayakda, no? Na minsan daw mas mukhang berde yung damo sa kabilang bakod kasi nakatayo ito sa ibabaw ng septic tank.
<laughs> Oo.
Isang paalala na usisain kung ano talaga yung nasa ilalim ng isang magandang pangako ng pagbabago. Pero, di ba, hindi pa rin nakinig yung mga tao.
Hindi, pinili pa rin nila yung hari.
At dito natin makikita yung isa sa pinakamalaki at uh, madalas makaligtaang resulta ng pagbabagong ito, yung paglawak ng basehan ng kapangyarihan, yung power base ng leader.
Paano yon?
Sa theocracy kasi, yung korupsyon ng mga anak ni Eli o ni Samuel, bagamat masama, may limitasyon. Ano lang ba yung kaya nilang gawin? Mangikil sa handog. Tumanggap ng suhol sa paghatol. Pero sa monarchy, nagkaroon yung hari ng kapangyarihang magbuwis para punduhan ang isang hukbo, yung kapangyarihang gumamit ng organized force. Dahil dito, lumawak ng husto yung potensyal na pinsala na kayang gawin ng isang kurap na leader.
So nakita natin yung pagbabago sa structural power, lumawak yung kapangyarihan ng hari, mas malaki yung potential for abuse.
At dahil mismo dyan, nagiging mas critical yung isa pang uri ng impluensya na hindi nakasalalay sa estruktura o puwersa. Dito na pumapasok yung tinatawag sa ating material na spiritual authority o espiritual na otoridad. Ito raw yung karapatang makaimpluwensya na hindi galing sa titulo o posisyon, kundi sa pagtingin ng mga tagasunod sa espiritualidad at uh, karakter ng leader.
Paano ba to nahuhubog? Sabi sa source, hindi raw to instant. Nabubuo ito over time sa pamamagitan ng tatlong bagay. Una, yung consistent na pagpapakita ng makadiyos na karakter, lalo na sa mga pagsubok.
Mm-hmm.
Pangalawa, yung pagiging totoo at bukas tungkol sa sariling spiritual journey, mga tagumpay at pati, alam mo yon, kabiguan. At pangatlo, yung paglilingkod gamit ang mga espiritual na kaloob. Hindi lang yung mga spektakular, ah, kundi pati yung epektibong pagtuturo o pamumuno sa worship na may patnubay ng espiritu.
Oo. At ang nakakatuwa dito, ito yung power na hindi mo makukuha sa appointment letter o sa org chart. Di ba? Ito yung klase ng impluwensya na sa gitna ng gulo tulad ng kwento ni Apostol Pablo, sa barko, mas tumitimbang paminsan kaysa sa utos ng kapitan o ng sundalong Romano.
Oo nga.
Sinasabi nga sa ating binasa na ito yung preferred na power base para sa isang leader Kristiyano, bagamat may iba pang lehitimong basehan ng kapangyarihan siyempre.
Ah, yung kwento ni Pablo sa Gawa twenty-seven twenty-eight, bilanggo siya noon papuntang Roma. Tapos nag-warning siya na huwag munang maglayag kasi masama yung panahon. Pero sino ba naman siya, di ba? Prisoner lang. Kaya hindi siya pinakinggan. Mas pinaniwalaan yung mga ah, eksperto sa barko.
At alam na natin yung nangyari, nagkaroon ng napakalakas na bagyo, nawala na ng pag-asa yung lahat. Pero si Pablo, na walang formal power, anong ginawa niya? Una, nanatili siyang kalmado dahil sa personal niyang ugnayan sa Diyos.
Hmm.
Pangalawa, shinare niya yung message ng angel na walang mamamatay Pangatlo, nagpakita siya ng practical leadership, hinikayat niya silang kumain para lumakas. At pagdating sa Malta, yung incident ng ahas na hindi siya tinablan at yung pagpapagaling niya sa mga may sakit, lahat yon parang nagpatibay sa paningin ng mga tao na may kakaiba siyang koneksyon at otoridad.
Grabe yung transformation niya from prisoner to the most influential person on board, no? Walang formal authority pero yung spiritual authority niya, kitang-kita, talagang wow.
At yan yung mahalagang point. Yung spiritual authority na yon ang nagbigay sa kanya ng platform para mapakinggan, mapaniwalaan at masundan kahit nasa gitna sila ng krisis at takot.
Okay? Ngayon, i-connect natin ito sa pamumuno sa pagbabago. Paano nakakatulong yung spiritual authority? May magandang analogy dun sa source. Para daw itong langis sa makina ng pagbabago.
Oo, yun nga, ay napadulas nito yung proseso. Alam mo naman kapag may pagbabago, laging may resistance, may alitan, may friction, di ba?
Oo, totoo.
Nabanggit nga yung apat na common forms of resistance. Una, takot. Yung puro what if, paano kung pumalpak, paano kung mas lumala? Pangalawa, timing. Yung pag-delay, sasabihin maganda yan pero wag muna ngayon. Pangatlo, kalituhan or confusion. Yung sinasadyang guluhin yung usapan, i-highlight yung mga komplikasyon para maparalyze yung decision-making. At pang-apat, yung pinakamasakit, yung atake personal na paninira dun sa nagmumungkahi.
Ouch! At dito papasok yung langis ng spiritual authority para ma-handle yung mga yan.
Exactly. Kasi ang pundasyon ng spiritual authority ay tiwala, trust. At kapag may tiwala yung mga tao sa karakter at intensyon ng leader, mas madaling malampasan yung mga resistance na yan. Mas handa silang makinig, magtanong ng maayos imbes na manira, at sumubok kahit may takot. May magandang quote doon eh. Ang tiwala ay parang hangin. Kapag nariyan, hindi mo napapansin. Kapag wala, wala ka ng ibang maiisip.
Ah, ganda nun.
So, kapag mataas ang S A, yung spiritual authority ng leader, mas mataas yung level ng tiwala, mas madulas yung takbo ng pagbabago.
Pero kailangan din nating maging ano realistic. Kahit gaano kalakas yung spiritual authority, hindi ito magic wand, di ba? Binigay na example si Moses. Sobrang taas ng spiritual authority ni Moses. Nakita ng mga Israelita yung paghati sa dagat, yung manna from heaven, grabe. Pero pagdating sa pagpasok sa Promised Land, natakot pa rin sila sa mga higante. Hindi sila na-convince ni Moses.
Tama, hindi siya guarantee ng success. Pero ang punto ng source, kahit magtagumpay o mabigo yung isang attempt sa pagbabago, yung spiritual authority pa rin ang dapat na preferred na sandalan ng leader. Bakit? Kasi ito yung nagbibigay daan sa kanya na manatiling tapat sa kanyang karakter at panawagan kahit na hindi paborable yung resulta.
Yung kanyang reaksyon sa kabiguan o pagtutol ay patuloy pa ring nagpapatibay o sumisira sa kanyang spiritual authority para sa mga susunod pang hamon.
Okay, okay. Ang ganda ng mga prinsipyong to at mga halimbawa mula sa Biblia. Pero totoo pa ba yan sa mga komplikadong organisasyon natin ngayon?
Nag-share nga yung author ng sarili niyang experience para ipakita na posible to. Oo, ikiwento niya yung merger, yung pagsasanib ng dalawang dating magkaribal na network ng mga mission agencies, yung E F M A na naging The Mission Exchange at I F M A na naging Cross Global Link. Napakatagal na raw usapan na kailangan nilang mag-merge, pero ang laging sagot ng marami, kailangan pero imposible. Parang langis at tubig daw sila.
Wow! Anong ginawa nila? Paano naging posible?
Dahan-dahan. Nagsimula sa collaboration, mga joint events, hanggang sa lumakas yung call from the members. Bumuo ng task force. Nung una, akala nung author, hindi matutuloy kasi lumabas daw lahat ng lumang samaan ng loob at mga di pagkakaunawaan, mga historical baggage ika nga.
Ah, yung mga pick-up sticks na naman?
Oo, parang ganun, pero tinuloy nila. Dumaan sila sa napakakomplikadong proseso pagbuwag ng dalawang lumang legal structures, paggawa ng bagong pangalan, Mission Nexus, bagong statement of faith, bagong business model, bagong leadership, pagsasama ng staff cultures. Ang pinaka-highlight niya ay yung boto mismo ng mga miyembro ng bawat organisasyon na buwagin yung sarili nilang grupo para mabuo yung bago. Tinawag nila itong Himala.
Wow! So, pinapakita lang nito na kahit gaano kakomplikado yung mga prinsipyo ng leadership, ng pag-anticipate sa consequences, at siguro yung pinag-ugatan na tiwala na nabuo through collaboration and perhaps spiritual authority ng mga leaders involved, ay nagpapatakbo pa rin ng malalaking pagbabago kahit sa modern setting.
Oo, pinapatunay nito na posible yung tila imposible kung may tamang proseso, pasensya, at marahil, yun na, yung pinagbabatayan na spiritual integrity ng mga namuno sa proseso.
Sige, subukan nating i-recap yung mga napulot natin. Una, nakita natin na ang pagbabago sa pamumuno ay likas na komplikado. At isang malaking skill yung matutunang i-anticipate yung mga di inaasahang bunga. Tandaan, parang nagpapalit ka lang ng set ng problema.
Mm-hmm.
Pangalawa, may malaking pagkakaiba yung pagpalit lang ng leader sa pagpalit ng buong sistema o estruktura. Mas masalimuot yun, gaya nung transition ng Israel mula theocracy patungong monarchy na nagpalawak din sa power base ng leader at sa potential for abuse.
At pangatlo, pinag-usapan natin yung spiritual authority.
Isang uri ng impluwensya na hindi base sa posisyon kundi sa karakter, relasyon sa Diyos at paglilingkod. Nakita natin to kina Samuel at lalo na kay Pablo. Ito yung nagsisilbing langis, kumbaga, na nagpapadulan sa proseso ng pagbabago at tumutulong sa pagharap sa resistance dahil pinalalakas nito yung tiwala. Bagamat hindi guarantee ng success, ito pa rin yung dapat na preferred power base ng isang leader.
At bilang pangwakas na palaisipan para sa iyo, iwan natin to sa iyo.
Oo, kung babalikan natin yung paglipat ng Israel mula theocracy patungong monarchy, nakita natin kung paano nagbago yung power base. Ito yung tanong, paano kaya sa paglipas ng panahon, nahuhubog ng uri ng kapangyarihan na palaging sinasandalan ng isang leader? Ito ba ay spiritual authority, posisyon, puwersa, kaalaman, popularidad, ano man yan? Paano nito nahuhubog hindi lang yung kanyang mga desisyon, kundi pati na rin yung mga inaasahan or expectations at maging yung mismong collective character ng kanyang mga tagasunod? May epekto kaya ito sa culture ng grupo or organisasyon? Ano sa tingin mo?
Isang malalim na tanong yan para pag-isipan mo. Maraming salamat sa iyong pagsama sa ating paghimay ngayon. Hanggang sa susunod.